Hello mga kananay, good morning! Ayan, di ba? Linggo. Araw talaga ng linis kaya sabi ko sa inyo, nakakatakot. At ayan, mga kananay, di ba? Tapos na maglinis konti. Ayan, tara. Punta na tayo dito sa Jumbo Jenra. Pupunta kami Jumbo Jenra niyan, mga kananay. At ayan, paakyat na tayo niyan sa taas ng Riles sa may PNR, mga kananay. Tara, ituturo ko kayo naman sa mga banderitas namin dito sa Riles. Dahil malapit na po ang piyesta dito sa amin, mga nanay. Ayan, nakikita niyo ba yon? Ayan, malapit na kami sa banderitas. Papunta kami doon. Lalakad muna kaya tayo, mga nanay. At ayan, kasama pa dyan. Ayan, kasama pa dyan ang ate ko at ang anak niya, pamangkin ko. Na chubby, na super cute. At ang anak ko, at ang asawa ko dyan, mga nanay, ang init. At ayan, pasan na pasan na yung anak ko sa tatay niya, mga kananay. Ayan, lakad-lakad lang kami saglit. Ayan, ituturo ko na kayo sa mga banderitas namin. Kasama pa yung aso namin. Ito na, ang banderitas ng Riles. Ayan, malapit na kasi talaga fiesta dito, mga kananay. Yan, lakad-lakad na tayo. Sasakay na tayo ng jeep niyan. At ayan, dito namin sa 7-Eleven, mga kananay. Yan, at dito na po kami niyan sa Jumbo Jenra. Mainit, naglalakad kami. Ayan, pasan-pasan pa yung anak ko sa tatay niya, mga nanay. Dito, nasa kami sa entrance, mga kananay. Ayan. Check, check, check the bag. Ayan, napatawa si Manang Guard, mga kananay. Tara, tour na tayo sa supermarket. Mga nanay, dito yan sa Pampanga, sa Apalit, Jumbo Jenra. Ayan, nalaylayan ako ng asawa ko, mga kananay. Ayan, mga tanha. Dito na po tayo sa supermarket, mga kananay. Tara! At yan na po. Yan, namili na yung anak ko. Nakasakay na sa push cart. Yan, pili-pili na lang po. Huwag yan, mahal yan. Pringles. Yan, salamat po mga kananay.